Oo, mahal. Pupunta ka pala. Hindi ka man lang nagsabi para napaghanda kita ng masarap na pagkain.
Sinadya ko talagang hindi sabihin sa'yo para surpresahin ka. Di mo ba ako na-miss?
Ikaw talaga? Ang hilig mo sa sorpresa. Siyempre na-miss kita, mahal.
Talaga ba?
Mm.
Kung na-miss mo talaga ako, tayo sa kwarto. Doon na natin ituloy ito.
Um, <laughs> wait, wait lang. Ano ba? Tara, tuloy na lang natin sa kwarto 'to. Total, ako lang naman mag-isa ngayon sa bahay eh.
Tara. Hmm, mahal, yung pera nga palang hinihingi ko sa'yo. Kailangan ko na kasi. May biglang emergency kasi sa bahay.
Ah, oo, mahal. Hindi ko naman nakalimutan yun. Pakiabot mo nga yung bag ko dyan.
Ito.
Oo, mahal. Para sa'yo talaga yan. Basta huwag mo akong lolokohin, ha?
Oo naman. Ikaw lang at wala nang iba. O, paano? Alis na ako ah. Para mapapadala na ako ng pera kina mama.
Okay.
Maraming salamat. Love you. Um, babe, may sorpresa pala ako sa'yo. Alam ko, matagal mo na yung gusto. Sana magustuhan mo.
Oh, thank you, babe. Hala, ito ba yung necklace dun sa mall? Babe, ang ganda. Ang tagal ko nang gustong bilhin to. Pero babe, ah, saan ka nakakuha ng pera pambili ng necklace? Eh, wala ka namang trabaho, di ba?
<laughs> Basta babe, huwag mo nang intindihin yun. Ang importante, makita kitang masaya. Sige na, suot mo na.
Ay, thank you, babe. Ang ganda-ganda niya. Super ganda nito. Ah, nga pala, babe. Ay, ang tagal na rin kasi natin lumalabas, di ba? Eh, gusto ko sanang ma-meet mo si Mama. Gusto kitang ipakilala sa kanya.
Sure, babe. Basta sabihan mo lang ako ah. Para makapunta din ako sa bahay niyo at makilala din ako ng mama mo.
Promise, babe?
Ano? Order na tayo?
Sige.
Gutom na kasi ako eh.
Kuya waiter! Kuya! Ito mukhang masarap ata to, babe.
Ganda dito, no? Oh, dito ka na. Ano mahal, ah, okay lang ba sa'yo dito? O-order na ako. Ano bang gusto mo?
Um, umorder ka na ng pinakamahal na pagkain dito. Ako magbabayad.
Gagastos ka na naman eh. Alam mo, okay lang naman sa akin kahit yung mumurahin lang. Siguro, sandwich at juice na lang sa akin.
Ano ka ba? Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Ako na magbabayad. Don't worry. Huwag mo na isipin yun. Well, ako na nga ma-order dito. Waiter? Waiter!
Good evening po, ma'am. Welcome to Aning's Restaurant. Ano po yung order niyo?
Ano pong bestseller nila dito?
Ito po.
Um, isang bangus belly and breaded pork. Saka isang
Hmm, sa akin, kahit pansit canton na lang.
jalapeno cheese stick.
Sige, copy po, ma'am.
Thank you. Siya nga pala. Para sa'yo yan. Gusto ko bilhin mo yung mga gusto mo. fifty thousand yan.
Ang laking halaga naman ito, mahal. Sigurado ka, ibibigay mo sa akin to?
Oo naman. Gusto ko masaya ka. Tanggapin mo na yan.
Okay. Ang lakas ko talaga sa'yo, mahal. Maraming salamat, ha.
Wala nga naman.
Ian, ano to? Ang lalaswa ninyo?
Min, anong ginagawa mo dito?
Kayo? Ano ginagawa niyong dalawa? Ano ibig sabihin ng paghawak mo sa kamay ng mama ko? Ikaw naman, ma! Ang tanda mo na! Nakuha mo pang lumandi! Sa sariling boyfriend pa ng anak mo?
Ano? Mama mo?
Sandali lang anak. Magpapaliwanag ako.
Para saan pa yung pagpapaliwanag mo? Alam mo bang boyfriend ko tong lalaking to? Tapos ano, aagawin mo? Aagawan mo ng boyfriend yung sarili mong anak?
Anak, hindi ko alam na boyfriend mo tong lalaking to. Ang alam ko single siya eh. Kaya sinagot ko siya. Anak, maniwala ka sa akin. Nagsasabi ako ng totoo.
Ma, hindi ka ba nag-iisip na baka pinipirahan ka lang nito at pera lang ang habol sa'yo nito? Ikaw naman, lalaking manggagamit. Sa tingin mo, maniniwala ako sa'yo na mahal mo yung nanay ko? Sa edad niyang yan, mamahalin mo? Eh for sure, pera lang naman yung habol mo sa kanya. Dahil alam mo na ako, hindi mo ako pwedeng perahan. Tama, di ba?
Main, please, huwag dito. Ang daming tao. Nakakahiya.
Nakakahiya ka. Mas nakakahiya kayo. Ang bababoy mo. Ma, tanda mo na, hindi ka pa rin nag-iisip. Ikaw naman, lalaking mukhang pera. Ang daming pwedeng perahan, lokohin. Sariling nanay ko pa talaga. Ang sama mo.
Main, kaya ko lang naman nagawa yun para maibigay ko yung mga luho mo eh. Yung mga regalo na binibigay ko sa'yo. Mga galing sa pera niya. Gusto lang naman kita makita masaya. Ayaw kita mawala sa akin.
Ayaw mo ko mawala sa'yo. Pero mas pinili mong lokohin kami ng nanay ko. Manggagamit ka. Nakakahiya ka. Ay, nga pala, Ian, may nakalimutan ako. May nakalimutan akong ibalik sa'yo. Oh, saksak mo yan sa baga mo. Dahil ayoko na may maalala na kahit anong memory galing sa'yo.
Alam mo, tama nga ang anak ko eh. Hindi mo naman talaga ako mahal eh. Pera lang ang kailangan mo sa akin, di ba? Kaya tigilan na natin to. Ibalik mo na nga sa akin yung pera na binigay ko sa'yo. Kami pa talaga ng anak ko ang lolokohin mo, ha? Tama lang yan sa'yo. Pera ko din naman yung pinambili mo rito, di ba? Akin na to.